Ayan mga katoddlers. Nandito kami sa Calumpit, Bulacan.
Mamo sila.
Maghahanap kami ng toman.
May mga ilang kilo.
Babangka kami.
Yung
Yan o.
Ayan kami.
Pag na-bullseye mo yun eh.
Hindi raw gumagalaw pa sa ulo.
Oo.
Maliit pala bangka ano.
Asan yung cooler mo? Di ba nila?
Wala akong cooler ko.
Doon ka, upo ka doon sa gitna.
Ayan, teka lang. Ito muna tayo.
Dito lang ito.
Ano kaya, baka tayo
Kaya nga, hawakan ko.
hindi kaya tayo tumaob dito.
Sumakay ka na. Huwag kang mag, ano, kasi si tatay ang
Okay. Mga toddlers tayo eh. Robin Padilla. Ngayon lang ulit tayo lumabas kaya medyo mistiso na tayo.
Anong oras kayo?
Ano po pangalan nyo, tay?
Nestor.
Eh, baka pangalan pa ng tatay ko, Ernesto.
mga kahit mga hanggang alas 10 lang, oh, kami, ano, Joel.
Alas 10.
Oh, tama ba, Joel?
Oo. Hindi, pag napasarap naman tayo eh, kahit hanggang alas 12 eh.
Eh, tumataas daw ang tubig eh.
Eh, wala namang problema, isang dangkal lang.
Mataas yan.
Okay.
Kaya lang, yung tinataas, parang ganun lang eh.
Barlo yun, nakakadalawang gloria na sa isang dalag oh. Mamaya na ako aakyat dyan pagka nakabaril na ng malalaki yan. Hindi sanay sa puno yan. Okay mga toddlers, dito lang tayo sa gilid-gilid. Sige.
Ano? Huwag na, baka mapigtas eh. Kita mo na.
Hindi pa. Hindi pa, pumapasag-pasag ang eh. Hop, teka, teka, teka. Maliit lang yata eh.
Angat na yan eh.
Malalim na to eh.
Tuman ba?
Ewan ko. Parang maliit eh.
Sumasabit eh.
Teka. Hindi ko matanaw eh. Teka, teka.
Ano? Ano mo?
Hindi eh. Tubig na to eh.
Ha?
Tubig na.
Tukan mo.
Eh, hindi ko nga makita eh. Hindi ko pa makita.
Galaw-galawin mo ha?
Pangina, umaano eh. Makita ko lang yan eh.
Ano?
Hop, hop, talapia eh.
Ha? Kaya pala pumit yan lapad eh.
Plapla.
Kaya hindi pala naputol eh.
Mahirap dito pagka...
Laki.
Oo yata.
Mamaw. Mamaw.
Largahan ko.
Larga mo. Larga mo.
Largahan ko, sige. Kaya pala, yung kaya palang puto.
Kalang, hindi ko makuha eh. Ginawa mo akong supporting actor ah. Pero mamaw. Laki.
Sabi ko yung bahalot lang ang laki.
Hollow block. Hollow block. Larga mo nga, parang sumasabit yata yun sa'yo eh.
Galing mo na lang yung bala ko. Ano yung problema sa akin?
Larga mo yung sa'yo. Oh? Oh?
<laughs> Isang kilo yata eh.
Mahigit. Laki. Supporting oh. Grabe, ang laki.
Ilan lang yan eh. <laughs> Tapos naka sa ano pa dyan, nakadungo malapit sa may.
Kung toman to, putol na naman tali mo. Okay. <coughs> Hindi ako makakayat sa puno eh.
Kaya no, akala ko ito yung matibay kaya
Ayan oh, mga katanders, hindi kasya sa ano.
kinagka siya sa cooler.
Ang dami pang glory, ang lalaki oh. Ako toman, binaril ko, ang lapit. Kaliskis lang ang nakuha. Buti pa yung unggoy sa taas eh. Panay putok. Okay. <clears throat> Ano kaya ito? Dalag o toman? Yun oh, Barloy. Kala mo ikaw lang ah. Oh, Barloy. Ah, dalag din. Dalag na tayo. Mamakat-makat eh. Kala ko kung ano.
Sayang talaga yung toman kanina. Nasa harap ko lang. Ayan mga katoddlers, oh. Laki. Tatlong dalag na to. Dalawa kay Barloy. Sa baba lang tayo mga katoddlers. Ayan, lagay na natin doon sa ating karahay. Okay. Dali rin kahit nasa baba lang. Kaya ito. Ngingitim lang. Tilapia. Hoy, mamaw. Oh. Mamaw. Mumula lang sa ilalim eh. Woohoo! Barloy oh. Mamaw.
Ah, pero mas malaki sa akin, ano?
Pareho. Oh. Malalim. Sanguso. Tama nito, sanguso. Laki oh. Ayan mga toddlers, nakakadalawa na tayo. Dapat pala nakuha ko yung tali. Pumutol ako. Ayan oh, laki oh. Okay mga toddlers, nakamamaw na tayong plapla. Nakaisang dalag oh. Ha, may damo. Oh. Pagka ganyan ng mga plapla eh. Tatlo lang okay na. Okay. Ayan, kami na mahinga muna ni Barloy. Init. Ang huli natin ng mama oh. Ha? Sukatin mo sa paa mo, sukatin mo sa paa mo.
Oh.
Oh. Laki.
Ito yung bakulaw na sinasabi ni RSM.
Oh, mga bakulaw.
Grabe.
Ah.
Takip yung mukha ko.
Sabihin mo, mas malaki pa yung huli mo dyan.
Oh. Malaki yata sa tres lang yun.
Pareho, pareho. Halos pareho. Mapula lang yan. Ah, mas malaki yan sa iyo.
Ah, malaki to. Mas malaki to. Oh.
Mas malaki yan.
Hmm.
Mas malaki.
<laughs>
Grabe ano.
Grabe, laki.
Tidalag oh.
Buhay ka pa. Oh. Naku, ina ko.
Hindi nakakasya.
Wala na.
Hindi naman papasukin yan.
Hmm.
Okay. Wala na.
Matitikman natin yung lasa ng tilapiyang kuwan.
Talapyang kalumpit. Talapyang. Wala na, hindi na mailalagay. <laughs> Sa lalaki.
Dalag o toman. Dalag na naman. Ay, tanggal. Tanggal pa. Sayang. Tanggal. Sila ka nung nabaril ko. Nasa tabi na eh. Malalim pa pala yun. Sayang. Hindi kami nakatoman.
Pero lagot.
Saan ang daan natin yan?
Yan.
Dito.
May tagos-tagusan dyan.
Okay mga katanders, tayo uwi na. Nakatatlo na lang tayo. Nakawala pa yung isa. Barloy, nakatatlong dalag. Isang plapla. Saka mga glory. Ayan ang mga glory. Lalaki. Oh, tingnan niyo yung paa ko.
Tambakan tilapia dyan, ang lalaki.
Ang lalaki ng plapla.
Nakadalawa kami. Tag-isa.
Ayun, yung dalawa. Doon pala oh.
Talagang sulit. Ang laki. <laughs> Putang ina. Mangilo.
May 2 kilo pa nga isa dyan eh.
Saan dito?
Oo.
Ay, nahuli na rin si ano yun eh. 1.8 eh.
May tagos-tagusan dito eh. Kaya
Pag mataas ang tubig, tagusan, ano?
maganda yung walang pakaway. Kung may pakaway ito, wala, hindi ka
Okay. Grabe huli nito mga to. Kami wala. Huli namin Gloria lang ya.
Ito, ganito kalaki yung napigtas ko.
Ang lalaki.
Puro pigtas yun sa akin.
Cesar, may huli rin.
Meron din. Ah, dalawang malaki.
Dalawang toman.
Dalawa, tas dalawang meron din.
Wala kayong tilapia. Grabe.
Ano yung tilapia nila, puro mamaw din.
Ha?
Pinipigilan ko yung tilapia barley, no? Kasi ba mabulag.
Grabe toman ano? Ba't kami hindi kami nakakita?
Grabe oh. Yan oh. 1, 2, tatlong talampakan.
Ang laki niyan. Mahaba nitong isa na to.
Walang suportahan kayo?
Wala.
Ha?
Talagang sulo-sulo kayo, no?
Paisa oh.
Grabe rin tong isa na to.
Tayo.
Tatlo rin sana ito. Sumablay ako eh.
Tayo, Joe. Tayo lang, Joey lang wala talaga. <laughs> Huwag natin pasakayin sila.
Oh.
Mas malaki ito nga. Ay, parehas na.
Hindi mailalagay sa cooler yan. Malansa yan. Haba.
Grabe.
Oh, ayan.
Mas malaki to.
Yung dinayo namin dito. Ayan.
Oh, grabe. Putol daw yan tansin yan.
Naputol tali mo dyan.
Hindi ah.
Laki.
Ano maputol eh.
Grabe.
Sumuot pa sa mga maraming damo yan.
Haba oh.
Yung akin lang yata tali ang marupok ang putrigis.
Bakit naputulan ka?
Tatlo, puro putol eh.
Ang haba.
Huli na sa baril.
Walang tingin ko yun.
Grabe. Eh, tingnan mo uli namin, Gloria.
Yun ba?
Oh.
Ayan, huli na.
Ayun oh.
Kawawa naman kami dito.
Kawawa naman ka.
Ay, wala kayo. Puro putol ang tuman nyo.
Oo.
Toman, putol. Ako sa harapan ako
Ito naman, dito makakahuli. Ayaw umakyat sa puno.
May dalag pang tunay oh.
Tapos dalag pa oh.
May dalag
Pa, dalawa. May plapla pa rin, may plapla rin.
Grabe.
Tayo na, ba't ganyan kayo?
Ba't kayo ganyan?
Ang lalalim lang.
Oh.
Grabe tilapia rito, ano?
Ayun oh. Ba't ganyan kayo?
<laughs>
Eh, wag na tayong bumalik dito.
Huwag na natin ipakita ayop na nakakaya.
Pinapakawala niyo sa kanya. Ay, pinakawala niyo pala eh.
Ayan ah, nakahuli niya si Robert. Ito si parang Cesar. Tagumpay sila sa Toman.
Yan, tagumpay kami.
Kami lang, Joey lang yan lang.
Lalaki oh.
Grabe.
Tagumpay sa kanya. Oh, ba. Grabe.
Ganito siguro yung akin huli.
Apat kalating dangkal.
Buhatin mo, pre.
Ha?
Buhatin mo.
Hindi ko kayang buhatin mo.
Yung mas malaki. Parang mas malaki itong kay ano. Mas mahaba ano.
Oo. Mataba. Ah, mahaba naman yan.
Picture, picture. Oh, pre.
Grabe oh. Inggit kami, inggit.
Dalawa tayo, dalawa tayo.
Nakayoko yata eh. Bert, nakayo.
Uy, ano na, naputol na.
Ayan na, ayan. Ayan napapala nyo.
Naku, kung naputol sa tubig.
Naputol sa laki.
Yan ang napapala nyo.
Goodbye.
Ayan ang papala nyo, umuhuli kayo ng malalaking ganyan.
Kayo lang ang umuhuli, kami hindi.
Okay.
Ano, takpan?
Ano, naka-video pala yun.
Dalawang pi.
Oo, ganda nito.
Grabe.
Oo. Oo.
Jackpot, yung dalawa.
Oo. Ayan.